Okay, so yan. Sige po. Hawak po tayo ng lobo. At yung ating ABC, yan. Ang ating municipal doctor, ang ating DILG. At habang pong nag-a-arrange tayo rito, gusto naming pasalamatan. Without these people, ang Alay Lakad sa taon-taon ay hindi magiging matagumpay. Ang ating mga barangay councils, barangay captains. Palakpakan naman natin ang mga barangay councils and barangay captains.
Palakpakan natin po sila.
Barangay tanod, barangay health worker, at higit sa lahat, ang sangguniang kabataan. Yan. Ang Liga ng mga Barangay is headed by Tatang Jello Layog and SK Federation President ay si Marife Malyari. Okay? So maraming maraming salamat. At sa puntong ito, nagtatapos na tayo sa isang mga panalangin na pinagsama-sama at sa gitna ng mga kabalintunuan ng ating lipunan, naroon ang ating paghahangad na mapabuti at mapaunlad ang bawat kagalingan, kasanayan, at katutunguhan ng ating mga kabataan.
Maraming salamat po.
At the count of three, tayo ay bibitaw sa hawak nating lobo at kasabay ang ating dalangin. Mabuhay ang kabataan! 1, 2, 3!
1, 2,
Mabuhay ang kabataan!
Buhay ang kabataan!
Maraming maraming salamat po at tayo'y tapos na.
Maraming salamat po sa inyong lahat.
Sa pangalan ng aking co-MC, si Ma'am Christy,
Yes, sir. At si Sir Jun.
maraming maraming salamat po at see you next year.
Maraming salamat po. See you next year! Sa inyo pong lahat. Sir.